Bigat eh.
Hatob dol. Hatob.
Ano kaya ito, idol? Ang bigat.
Ha?
Ang bigat.
Sige daw.
So kaya pala, idol.
Yun oh! <laughs> Wow! Bakoko naman mga idol oh. Yun oh. Alright, so mga idol, laki naman ng bakoko na huli natin mga idol oh. So, what's up mga idol? Alright, alright. So, panibagong araw na naman, kaya panibagong vlog naman to mga idol. At unang laot na naman ni Malasoge sa pagtambay ng mga ilang araw. Ah, hindi talaga ilang araw mga idol, lagpas na isang linggo tayo hindi nakapaglaot. At ngayon, laot na naman tayo mga idol. At samahan nyo naman kami mga idol. So yun mga idol, oh, ah, bagong lahat mga idol, ay nais ko namang pasalamatan ng ating mahal na Panginoon mga idol sa kanyang kabutihan. Ah, binigay niya sa atin at panibagong araw na naman. Ayan, at para makapaghanap buhay naman tayo, makapagkalat naman tayo. Ayun, at maraming salamat kay God na binigyan naman tayo ng magandang panahon mga idol. Oh. Ayan. Talagang napakaganda ng panahon mga idol. So sana tuloy-tuloy na yung magandang panahon mga idol para makapag naman tayo, ibang pamalakayan naman tayo, makapag-ilaw na naman tayo, makapanghuli naman tayo ng pusit. Ayun. Ah, so mga idol, ah, magkakalat muna tayo ng lambat mga idol. At ayan mga idol, oh. Yan. Yan yung lambat natin ikalat. At ngayon mga idol ay magkakalat kami si Idol Brian ko lang yung kasama ko mga idol. Yan, bali dalawa lang kami mga idol. Yan si Idol, oh. Idol. Yan. Shout out muna idol, shout out.
Shout out dyan, mga idol, sa followers ng Boy Malasoge.
Yun. Sa mga subscriber din, sa mga subscriber.
At lalo na sa mga subscriber ng Boy Malasoge.
Yun.
Tutok lang kayo palagi.
Yun, no. So, yun lang mga idol, no. At abang-abang na lang din at update ko lang kayo mamaya mga idol pag makarating na tayo doon sa spot na ating pagkakalatan. So, makipagsapalaran naman tayo mga idol upang makakuha naman tayo ng maraming alim, marima, maraming alimasag. Nahirapan ako mga idol ah. So yun lang mga idol, hanggang dito lang muna ang video natin mga idol. Update ko lang kayo pag nandun na tayo. Bye bye. Ah, uh, namumuti pa rin yung alon. Yan ang itong lugar mga idol yung pinakadelikado sa amin, sa aming pag kami ay lumalabas o kami ay lumalaot. Lumalaot. Pag kami ay lumalaot mga idol, ay ito talaga dito. Yung pinakadelikado sa parting lugar na to mga idol. Yan o. Kasi maraming bangka na dito mga idol na tinaob sa lugar na to. Pag talagang maalon talaga siya mga idol. Kahit nga mga idol, oh, hindi masyado malaki alon sa laot, pero dito, ayan, malalaki, may alon-alon pa rin dito.
Ganon dito sa lugar namin, ganon dito katindi. Namumuti. Yun, no? Oop! Pangyaw! <laughs> Basa, mga idol, basa. Yun. Habagat, mga idol, habagat. Habagat pa rin yung hangin. Yun, no? May subasko pa, mga idol, oh. So, sana makarating tayo doon sa spot nating pagkalatan. Sana hindi yan ka, hindi makadating yan dito sa atin. Para makapag-video tayo ng maayos sa pagkalat. So, yun lang, mga idol. So, mga idol, uh, update ko na kayo, mga idol. Nandito na tayo, mga idol, sa spot nating pagkakalatan. At si Idol Brian yung magkakalat ng lambat. So, ayan siya, mga idol, oh. Idol. Yan. So, mga idol, enjoy na lang sa panonood. Yun. Okay, idol. Okay, idol, ha. Okay. So, ayan, mga idol. Tapos na tayo sa pagkalat ng lambat. At iwan lang muna natin dito at gamitan lang natin ng G P S, mga idol, para madali natin matuntol, mga idol. So, madaling araw na natin balikan yung lambat natin dito. At update ko lang din kayo, mga idol, pag pagbalik natin sa lambat at mag-iila na tayo.
So yun mga idol, at maraming maraming salamat din uli sa inyong lahat sa walang sawang yung suporta at kapanonood kay Boy Malasoge. So yun mga idol, kung bago ka pa lang makadaan sa ating munting channel, ay hinihiling ko ang iyong kamay mga idol sa pagpindot niya, no? Yan. At isama mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright, so mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin at update ko lang kayo pag maghila na tayo. Idol, bye-bye mga idol. Ah, bye-bye, bye-bye. Yun. So, what's up mga idol? Magandang umaga. Yun, na-update ko na kayo mga idol. So, maghihila na pala tayo mga idol ng lambat natin na ikinalat natin kahapon. At ayan o, hinila na ni Idol Juster yung buya. Yung lubid sa buya natin para maangat na yung lambat. Ayan o, nandyan, nandyan na pala yung lambat mga idol. So, yun mga idol, maraming maraming salamat no sa uli sa inyong walang sawang suporta at panonood sa mga video ni Boy Malasoge. Alright. So, yan mga idol. At enjoy na lang mga idol sa panonood mga idol. Sana maraming blessing sa nakabang. Yan. At yung unang maghila mga idol ay si Idol Juster. Ayan o, ipapakita ko sa kanya, sa inyo mga idol. Oh. Ayan. So, medyo madilim-dilim pa konti. Ayan. At yung ating panahon na lagay natin panahon mga idol. Oh. Ba't sa kabila madilim? So, ayan na siya mga idol. Oh. Umpisa na tayo sa paghila ng lambat. Ayun oh. Ayun. Alright. Yun oh. Yun oh. Yun oh.
Yun oh. Alright. Yun oh. At may kasama pang isda. Yun oh. Alright. Alon mga idol, maalon-alon siya mga idol. Yun oh. Bangkota mga idol. Alright, alright. Yun oh. Yun oh. Games. Yun oh. Yun oh. Yun. May malaki. Alright, ayan pa. Yun oh. Kayat. Lain ba? Oh, games. Pabor mo puno ng tagod. Sige. Yun oh. Ay ay. Wag. Wag masisira mo, idol. Mumukbangin naman sana ni Idol Juster yung isda mga idol. Pinigilan ko lang. Baka malunok niya lahat. Yun oh. Yun oh. Talaga naman talaga. Talagang talaga.
Na. Kalit lang ka mo koy. Ayun! Bakoko! Wag dol ha, wag dol. Masisira ang buhay mo dyan. Grabe talaga to, lupit talaga to idol si Juster idol. Napakalupit. Pag mumukbangin.
Mumukbangin lahat. Ah, be.
Lakas talaga to. Kaya kung gusto niyo mag-request idol kay Idol Juster ng mukbang, mag-request na kayo dyan kahit anong gusto niyo pakain niyo kay idol. Talagang hindi kayo paghindian ito. Kung anong request niyo ay kanyang talagang ibibigay sa inyo.
Mabigo man kayo sa pag-ibig, pero dito sa akin hindi kayo mabibigo.
Iyon. Iyon, no? Ah, bana, banata.
Bigat eh.
Hatob, dol. Hatob.
Ano kaya ito, idol? Bigat.
Ha?
Bigat.
Sige daw.
So kaya pala, idol.
Yun, oh! <laughs> Wow! Bakoko na mga idol, oh! Yun, oh! Alright. So, mga idol, laki naman ng bakoko na huli na ito, mga idol, oh. Wow, nagpapakyut pa si idol.
Ang gwapo mga idol ng bakoko, mas kasing gwapo ng naghila.
<laughs> Yun, oh! Grabe talaga to.
Sana tuloy-tuloy ang inyong pagpapalo dyan at pagsishare sa ating Facebook page ni Boy Malasoge.
Yun, oh. Yan.
At magandang umaga pala sa inyong lahat dyan, lahat ng mga nakapanonood.
Yun. Yun, oh. So,
Mag-request na kayo ng mukbang. Kahit ano.
yun. Bi kahit, kahit yan, kahit yan, idol, halimbawa, ipapamukbang yan sa'yo.
Okay tayo. Lutuin ko muna bago mukbangin.
Ayun. <laughs> Pwede, pwede din. Alright, so grabe idol.
Lutuin ko muna, ubusin ko yan.
Solid talaga yung laki ng bakoko ng mga idol, oh. So, sana makadagdag pa tayo. Makahuli pa tayo ng bakoko uli. Alright. Yun, oh. Bawal magmarites. Yun, oh. <laughs> Yun mga idol, nakadali pa rin mga idol, oh.
Iba talaga ang gwapo.
So, iba, iba talaga pagwapo. <laughs> Grabe talaga to sa idol, bra, oh, Juster idol. Pag, oh, di talaga, di talaga to kumukupas mga idol.
Hindi ka talo. Ayan oh.
Ayun, oh.
Matagal na yan.
Oh, di talaga to kumukupas. Pag yan talaga ang kasama mo, talagang mapapawaw ka na. Yun, oh. Bawal magmarites, dol. <laughs> Sige, andar, andar pala, andar pala.
Ayan oh, ayan.
Andar, andar, saan?
Babalik na yata ito ah.
Balik na to. twenty.
Dahil lang daw portahon eh kasi.
<laughs> Yun, oh.
Portahon.
Alright, alright, mga idol. Kaya pala hindi nila ni Idol Justin Pinorta, mga idol, kaya nag-aantay pala ka Malasoge. You know? You know? Ay, wag! Wag, dol! Baka malamoy mo yan. Nako, masisira talaga ang buhay mo. Maglihok-lihok yan sa tiyan mo, dol.
Lakas ang agos pala sa laot. Palaot. Di pa talaga obra palang layan nito. Lakas pala ng agos. May bagyo kasi, no?
Bagyo pa eh.
Kaya malakas yung agos. Bagyo kasi mga idol, kaya yun, no? All right na all right mga idol. Ano? Kahit pa paano mga idol, ay mayroon din. Yun, no? La! Yeah! <laughs> Grabe.
Oh!
Yun, no? Pinapasikatan mo naman si Malasoge, ah. Yun, no? Yun! Wow!
Hulog!
Wow!
Nahulog ang puso ko!
Lapis! Lapis mga idol, lapis! One laki mga idol, laki. Yari ka naman sa sinigang mamaya, idol.
Patayin mo muna, maingay. Patayin mo na, maingay.
Yari ka naman sa sinigang. Ano yan?
Oh!
Pag may pumuti!
Alam na.
Yun, oh!
Ayan!
Alam na mga idol. Paisda mga idol, paisda. Bakoko. Dalawang peraso, magkasunod.
Ano na?
At magkadikit pa. Saan pa kayo? Magpapakita na kayo at magpapahuli na sa amin. Kasi andyan na si Idol Juster para sa inyo. So Idol Juster, shout out ka muna, Idol. Baka may shout out ka dyan.
Shout out sa aking mga kaibigan at lalo sa aking mga kapatid. Sa mga kabarangay ko sa Pinya, shout out sa'yo.
Yan. Alright.
Ah, umaga ni Cholino, na una nagsabi sa akin, nandito na yung vlogger na kasama ni Malasoge.
Yun, oh.
Shout out sa'yo, idol.
Yun.
Ay, ang pangalan ay si John John, ang asawa po niya si Marmar.
Yun.
Shout out sa'yo, idol.
Like and share, no? Like and share.
Like and share mga idol, sabi mo, nakashare, naka-live pa, at naka-like pa.
Yun, no? Amo.
At naka, lagi mong kasama yung pinsan ni Bay Rico.
Ah.
Lagi mong katuwang sa hanap buhay.
Kasi yung umuwi si Idol Juster Idol ay mayroon daw nagsalubong sa kanya. At sinabihan daw siya na andito na yung kasama ni Malasoge. So tuwang-tuwa sila mga idol nung dumating si Idol Juster.
Tuwa sila eh.
Nung dumating siya sa Masbate, tuwang-tuwa yung mga idol na, ah, mga idol natin doon.
Problema pinunta ko doon, pero ikatutuwa ng puso ko yung mga tao doon.
Ayun.
Sarap nyo talaga.
Nakakatuwa daw. Talagang nasayahan sila na dumating si Idol Juster sa lugar ng Piña, Kawayan, Masbate. So sa mga idol natin dyan sa Piña, Kawayan, Masbate, no? Shout out sa inyo dyan mga idol. So ingat na lang kayo dyan mga idol at sana mag-enjoy kayo palagi bawat araw-araw. At lalo na pag dumaan yung aming video. So sana ma-enjoy na rin kayo at mag-like and share na rin. Huwag niyong kalimutan yun, no? Nalaglag patuloy mga idol, oh.
Da?
Yan mga idol, palit naman daw sila mga idol. Si Idol, si Idol Brian na naman yung ihila.
Tingnan natin ang buwinas, idol! Tingnan natin buwinas, idol!
Kasi subukan niya naman daw humila. Yun oh, putol na naman. So shout out pala sa nakaputol ng aming lambat. Ang kalma-kalma. At ang lapit-lapit pa pala talaga ng panyo. Bakit pinutol nyo?
Ang puso niya.
So saludo din talaga ako sa inyo. Napakawaw.
Cause you're out.
Ang kalma-kalma.
Bibi kalma.
Pinutol nyo. Ilang putol na? Apat na? Lima.
Apat ka na.
Apat na apata na kami mga idol sa putol ng aming lambat ngayon. So sa nakaputol ng lambat namin, shout out na rin sa iyo, no? Sana masaya ka at talagang masaya ka sa ginawa mo. Na kahit na kalmang-kalma, oh. Tingnan nyo mga idol, oh. Kalmang-kalma. Pwedeng ipapalusot to mga idol. At saka hindi naman siya mahangin mga idol. Saka walang alon, pwede naman ito ipalakosot kung walang panyo.
Kalma.
Pero malapit na sa panyo mga idol. Mga limang pataw siguro, apat na pataw siguro panyo na yon. Pinutol pa nila. So mga ganito mga idol, pag ganito kakalma mga idol, kung talagang gusto palusutin, kaya palusot mga idol. At kahit daan sa palo, okay na rin yan mga idol. Ah, so wala. Wala tayong magawa. Desisyon nila yung mga idol. Mabilis talaga ipalusot pag putulin kagad yung lambat. Pero nakakahinayang lang mga idol sa lambat mga idol kasi masisira din kasi yung lambat mga idol sa bawat putol. Pero katuwiran din kasi ng iba mga idol, di bali daw putulin. Basta wag lang bitawan. Pero hindi ako sanayon yan mga idol sa katuwiran nila. Okay na yung katuwiran idol pag malakas. Pero kung mga ganitong kalma, hindi maganda yung katuwiran na yun mga idol. Kasi mayroon pan sanang pwedeng option dun eh. Pwedeng palusot mga idol. Gaw, tingnan nyo mga idol, oh. Kalmang kalma. Oh. Pwede mga ganitong kakalma at saka hindi malakas ang hangin. Talagang pwede talaga ito ipalusot mga idol gawa ng napakakalma. Pero may mga tao kasi mga idol na ayaw talaga mag, mga idol, ayaw nila maghirap. Yun. Pero dito sa atin mga idol, pag mga ganitong kalma mga idol, talagang sulit yan mga idol. Kahit nga minsan, pag malakas pang hangin mga idol, pag hindi talaga siya yung, lalo na pa salong, pasungsong, yung pan, madali lang iangat yung lambat. Sa palo mga idol, mabilis lang ba sa palo mga idol pag kuan talaga. Kung gustuhin. So, yun, shout out na lang sa inyo, no? Sa nagputol ng lambat namin, shout out kung mapanood mo man to. Shout out sa iyo.
Alam ko nanonood yan.
Yun, no?
Pakitin mo!
Yun, no? Pasigunda agad.
Yun oh. Ay. Basura pala mga idol.
Eh, cellphone na. Sa kuanay. Dua ka adlaw antes mapuno. Ngete na.
Tayo ito guwaps, ang guwaps. Tumoy na dol. Pag-sure dol ba?
Di pa lagi.
Ayaw. Yun oh.
Di pa lagi na.
Oh, tumoy na mga idol, tumoy na tayo. Ayun, tapos na tayo mga idol.
Pam param pam.
So, ano masabi mga idol?
Wow! Wow!
<laughs> So, shout out muna sa mga viewers.
Shout out out.
Mga, mga viewers and followers and subscriber ni Malasoge. Shout out muna, dol. Shout out muna, dol.
Shout out dyan sa mga followers ni Boy Malasoge.
Ay, ko
At sa mga subscribers din.
Murag ipagkaway.
Yun.
Huwag kalimutan mag-like and share dyan sa bagong video.
Yun, oh. Like and share, like and share.
Like and share. Huwag, huwag
Like and share.
Yeah.
kalimutan, pindutin ang notification bell para palagi kayong updated.
Yun. Yun, oh.
Shout out sa inyong lahat yan, lalo na sa mga followers ni Boy Malasoge.
<laughs> Minamahal.
Shout out sa inyong lahat.
Ayun.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Malasoge.
Yun.
At pindutin niyo yun sa baba. At eh, at eh, like and share, mga bossing, mga idol.
Yun, oh. Yun. Yun.
Kayo ang aming buhay sa aming vlog T V.
Yun. Lakas, lakas.
Sa inyo kami kumuha ng lakas. Ay nawala, lagi lang tayo mawalan.
So, yun mga idol. Ah, yun. Yung huli natin mga idol, oh. Yung huli nating alimasag. Yan siya mga idol, oh.
Wala isa, bumitaw.
Yan. At saka yung ating huling isda, yun din siya mga idol, sa kilid mga idol, oh. So, solid din. Solid din yung biyaya ni God na binigay naman sa atin sa araw na to. So, talagang masasabi ko mga idol na talagang napakabuti talaga ni God mga idol, oh.
Uh, yung three D natin dito na wala. Yun, yun ito,
So, yun mga idol, oh, talagang hindi tayo binigo ni God. Talagang binigyan tayo ng biyaya at talagang apaw-apaw pa mga idol. Solid.
Bago mag-like, bago mag-share.
Laki ng mga isda mga idol, oh. Mga sariwa pa yan mga idol.
Wala na.
So yun mga idol, at hanggang dito na lang yung video natin mga idol. At maraming salamat no sa mga panonood nyo dyan. At sa mga pag-like at pag-share nyo. Yun, maraming maraming thank you mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-support no sa ating munting channel mga idol, sa ating YouTube, pa-subscribe naman dyan mga idol. At isama mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright, so yun mga idol, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. At maraming maraming salamat ulit and thank you for watching. Kita-kits na lang tayo next video. Babu!